Saluhan niyo ako sa aking masarap na pagkain, guys. Gulay. Ayan. Guys, oh. Green na green. Guys, oh. Sarap. Hi guys, good morning. Magnateng po tayo ng kwan, guys. Ng gulay. Ito, guys, oh, malunggay. Malunggay, talbos ng kamote, talbos ng sili, dahon ng alugbati. Ito, guys, spring onion, luya. Tapos yung sabaw natin mamaya, lagyan natin ng sili. Ito, guys, sobra ng aking anak, tilapia. Para hindi masayang, ito yung pansahog natin, guys, para mananam. Bali, ang luto natin ngayon, guys, dinengdeng sa Ilocano, guys. Ayan. Rich in fiber, guys, at saka vitamin A. Ayan, para ma-maintain po natin yung ating kalusugan, kain po tayo ng gulay. Ayan. Itong tilapia. Ayan, sayang naman din po. May laman pa. Yung ating gulay. Malunggay, alugbati, talbos ng kamote, talbos ng sili. Yung sabaw natin mamaya, guys, lagyan natin ng maraming sili para magpawis tayo. Spring onion po yung gamit natin, guys. Para sa sibuyas, luya. Ayan po, dinengdeng. Galing lahat ito sa aking bakuran, guys. Ayan, may konting tanim po tayo sa ating bakuran, kaya pure organic ang ating gulay. Alugbati. Dahon ng talbos ng kamote. Ayan po. Ayan. Ito yung ating dahon ng sili. O talbos ng sili. Ayan po. Ayan. Pahuli na po natin yung ating malunggay kasi madaling maluto yan, guys. Ayan. Lagyan natin yung spring onion. Para may lasa. Parang sibuyas na rin natin yan, guys, spring onion. Pag kumulo na yan, guys, mga 2 minutes, pwede na ilagay po ito. Yung ating malunggay. Half cook lang po natin yung ating gulay, guys, para hindi po maging acidic. Half cook lang ang pagkaluto. Yan. Tingnan natin. Okay na, guys. Okay, pwede nang ilagay yung ating kwan, guys.
Oh, lagyan na natin. Luto na po. Pwede na. Yun. Sakto. Sili. Maganda kasi kumain guys pag may sili kasi pinapawisan po tayo. Pagpapawisan po tayo guys. Yun, para kuhang-kuha talaga yung anghang guys. Ayan o. Oh. Okay, tikman natin guys. Yummy! Sarap guys. Yummy. Talbos ng kamote guys. Sarap. So guys, salamat salamat po sa panonood. God bless.